Oh, ang dami oh. Ang huli.
Ouch.
Tayo manguha ng ano, isda. Punta kami sa bukid. 50 ang gas dito. Parang mas mura rin.
Mura dyan. Wala pang <clears throat> ilan sana ko dito bago ko isang 130, 150, saka isang 175.
Yung mais naman ang tanim nila ngayon, no? Ah, pero may parang may sibuyas pa. Ah, wala.
Wala na.
Ano yung maisan muna. Tapos, ay, ang dami ng ano. Ano yan?
Taga.
Taga. Ba't hinuhukay yan?
Patak ko na ito. Para pag bumaha, bumaha, pagka sila kuan, patak ko na sila.
Taga ibon. Diyan, diyan pupunta ang tubig.
Oo.
Baka gagawin parang pispan din. Malalagyan ng isda yan, sigurado.
Oh, pagka kuan, nagkakaroon.
Lalagyan ng Dati, kailangan mo pang nililimas namin to, minamakina. Pinapump yung tubig, nililipat. Ngayon, hindi na. Kinukuryente na lang kasi, ano na, mababaw na yung tubig. Ayan, oh, kamukha niyo ito. Oh. Marami na nagkamatay. Kasi bumabaw na yung tubig. Dati nililimasan pa yan. Na makina ngayon, oh, dami oh, nagkamatay yung mga ibang isda. Dahil sa sobrang babaw na, naubos na yung tubig. Nakatihan na. Ayan. Kaya ngayon, hindi na naglilimas, kinukuryente na lang. Ayan, ito, kinukuryente na lang nila. Ito, may tubig pang kaunti, pero halos paubos na rin ang tubig, oh. Sa sobrang init.
Yan si Bay. Parang may kuryente yung kamay.
Yan. Oo nga, ano, galing, oh.
Oh, galing-galing oh.
Kinakapa-kapa lang eh, oh.
Kinakapa-kapa lang. Oh.
Malinis na pala eh.
Wala nang ano eh.
Wala nang water lily.
Kanong tubig.
Wala nang tubig. Pero maganda, panay, panay gurami. Ayun, oh.
Hindi pa. Hanggang sa pangyuran ko at natin.
Yan, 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 Bay.
Ih, kabrin. Nawala.
Yan, yan. Nandiyan lang yan.
Oh, yan.
Sige, hanapin mo lang.
<laughs>
Paano ko hanapin? Sige. Hindi yan makatakatakas yan. Yun o.
Yun oh. Oh. Doon marami banda sa dulo.
Doon na, nandun na eh.
Ha? Nasaan?
Malalaki pa yun.
Gurami lang, masarap na. Parang sigang mo lang sa kamatis, eh, ano?
Oh, nakuha mo rin.
Lulumikon. Dino. Kaya lang hindi ka dyan makabili. Doon.
Ulit ko rin siya.
Doon sa bahay.
Yan na naman yung tilapia.
Ayun oh, laki. Ah, laki nun, oh. Oo, ah. Kalaki.
King lang ito ah.
Laki, ano?
Pero ito maliliit pa naman ito. Labas mo na yung pan ma. Yung puwit mo. Yun.
Oh, ano?
Pag nasa pan ka,
Oh.
Huwag kang tumakas.
nilalabas mo yung puwit mo.
Ay, pag ganyan ay kurente.
Tilapia. Ayan, hito.
Magawa ang
Kapag hindi ka marunong humawak na, no?
Nasa yung ngipin ko sa pikpik.
<laughs>
Oh, ano ko? <laughs> Bumalik.
Yan.
Natakot sa'yo ba? Sino siya? Uwi siya. Ana.
Pauwi.
Di lamasa.
Mana?
Ah, kit.
Pauwi.
Doon i...
Hito.
Oh, putang ina, di mo inalis ng ano?
Oh, oh. <laughs> Galing humawak, ano?
Nadali ka nun ay.
Galing humawak si Bay.
Oh, baka iba yung bawa mo dyan ba? <laughs> Dalag ka mo, iba pala yung dalag. <laughs> Ibang dalag.
Hindi kasi pagka bagong tubig.
Tilapia.
Ah, makawin ka rin.
Alaw, alaw.
Yan, ano?
Dati malalim to. Ngayon naubos ang tubig.
Pag hindi pala magulang sa bakuran mo, may permit ka malaki. Malaki yun.
Panay gurami. Gurami tilapia.
Igat.
<laughs> Galing talaga ng talino talaga ng isda. Gumagapang na ng ano.
Yan, nasa likod.
Malayo pa lang kasi ramdam na nila yan. Oh. Oo, na may kuryente.
Tama.
Oo, tama yan. May sabaw naman. Natuyot yung inihaw eh.
Dyan. Isang dito. Ayaw naman ng
Ay, ayaw eh. Wala daw naman gagawin eh. Sanang kumain eh. Ay, dyan. Karamihan isda na yan.
Ito. Ayun oh. Ah, tumatalsik talaga eh. Tumatalbog talaga pag nakukuryente eh.
Julian.
Walang tuhod.
Ito ka. Tingnan mo yun, oh.
Ito ang laki oh. Ayun. Ang laki oh. Kuryente lang ang katapat. Ang galing nga si Bay, kahit walang panguryente, kamay lang oh. Galing. Oh, yun.
Oo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Kadali tayo. Ano? Isa.
Takot na yan oh.
Hindi ka tulad doon natin, talaga malalaki.
Ayun, nung nakaraan kasi, ngayon kasi.
Hindi na makaahon ng ano.
Oh. Di na kaya ni... Oh.
Nangyayari na, dalawa na eh. Sana kayo.
Dami nito, panay gurami oh. Dami. Oh. Panay gurami yan, saka tilapia, pinaghalo. Nandun yung, ano, mga dalag, saka hito. Diyan, sa kabila. Pero ito, meron pa rin dito, gurami pa rin to eh. Gurami pa rin, oh. Dami oh. Gurami, saka ano, tilapia. Dito, yan, ito. Dalag, saka hito. Ito, isda pa rin to, nandito. Madami rin ang nahuli pero hindi kagaya nung last na mas marami talaga dahil malalim pa yung tubig ngayon, nagkamatay na kasi ano, masyadong mababaw na yung tubig. Panay ano pa yun, oh, malalaki pa yung nahuli.
Hindi natin apoy.
Ang dilag, oh.
Hindi na magila tamo, animal.
Oh, di ba yan, oh. Tilapia, oh, sa ano? Gurami.
Ubusin mo. Ouch.
Ah.
Oh, tama na yan.
Pag may
Ay, ano sakit ng tilapia? Bawal. Ano yan?
Oh, ang dami, oh. Ang huli. Ito pala, ang dami nito, oh. Diyan pa sa ano. Dami. Oh.